Yo, what's up YouTube? What's up mga katrops? Maligayang pagbabalik sa ating YouTube channel. Ngayong araw mga trops, yan, nandito na tayo sa may S M Marilao. And bali pinasyalan natin, ito may nakita tayong store ng MACBETH mga trops. And nakasale sila dito up to seventy percent. And yung mga sapatos dito mga trops, may mga one thousand plus. And sa likod natin mga trops, so may mga cups. And yung mga cups nila nakasale ng ten percent. And tapos yung mga sapatos up to fifty percent. May taga, may tag one K pa. Tapos yung mga damit nila mga trops, apparel nila is nasa up to seventy percent. Sa mga bagsak presyo. Dito sa may S M Marilao mga trops, second floor. Yan, pasukin nyo lang at puntahan nyo. Yan, S M Marilao lang mga trops. Yan. Bago natin simulan yung video natin mga trops, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, paki-like, subscribe, sa akong pindot yung bell button para lagi kang updated sa mga bagong video na ilalabas pa natin. Yan, umpisa na ito mga trops, let's go! Ito mga trops, may mga display dito, pero meron na sa loob. Sa loob na lang yung silipin natin. Lahat mga naka-display dito. At up to seven, ano, one seven na lang oh. May tagwa one K na lang din dito. Ito mga one K na lang yan. Ito mga trops, bali umpisa natin sa mga cups nila. Yan mga trops, baka naghanap kayo ng MACBETH na cups. Yan. Naka ten percent to. Yan, bali ililis nyo pa yung ten percent. Yan. one one ninety-nine yung price. Yan, yung ganitong colorway baka magustuhan nyo. Yan, bali pakita natin sa isang mabilisan ha. Yan, yung price nito mga trops, halos pare-pares lang yata. Ito one three ninety-nine. Ay, iba-iba siya. Ganda na ito mga trops oh. Ang dami niyang ano. Ang dami niyang patch. Yan ah. Ito pa, yung ganito plain lang oh. Yan, yung price na ito mga trops is yan, one two ninety-nine. Ang pasyalan nyo mga trops, ililis pa yung ten percent yan. Ayan, ganito. Bali pakita na lang natin. Yan, one five below yung mga cups nila dito. Mga cup nila. Ito, yung ganito mga trops, so MACBETH na cup. Yan, yung price na ito, one two ninety-nine. Yan. Parang wala na silang one five. Yan, below one five na lang yung mga cup nila. Cups eh, no? Ang dami kasi cup. Yan, ayan. Ayan, oh. one one ninety-nine, one one, one two ninety-nine, one three ninety-nine. Ganda na ito. Tingnan nyo mga trops, oh. Hindi naman siya bull cup. Yan, ganyan lang siyang cup. Ang gilid niya may design din. Yung price naman ng mga ganito nila mas mababa siguro to. Ay, hindi, one three ninety-nine to. Yan, ten percent din yan, ah. Ito, ang ganda naman nito mga trops design, no? Camouflage, oh. Sa mga mahilig sa camouflage dyan, no?
Yan. Sila yung mga sa one five below yung mga cap nila. Ito, army green. Yan yung price nito, one one ninety-nine, less ten percent. Itong ganda na ito, MACBETH, oh, California. Denim. Yan, denim siya. Pakita natin yung price nito. Ito mukhang maganda to, no? one one ninety-nine. Tapos ito mga loves, may mga sapat sila dito. MACBETH. Nakagaya na lang nito, mga fifty off. Yung mga fifty off, ito yung price nila, wala pang orange tag. Pero ilalis yung fifty. Yan, nasa three four ninety-nine, three four ninety-nine, nasa ano lang to. Mga ilis nyo na lang mga loves. one five, nasa kulang ano, kulang two K na lang din. one thousand plus na lang din. Yan, kayo na mag-less mga tops, ha. Yan, medyo masakit ulo ko eh. Pasensya na kayo. Yan, three four ninety-nine yung ganito. Yan, ganyan design mga tops, oh. Yan, kung naghanap kayo ng pamora. Ito pala mga tops, ten percent lang daw to. New arrival lang daw to. Yan, two four ninety-nine, two four ninety-nine yung ganito. Mga pamorma ng MACBETH. Ito pala, oh. two two fifty, ten percent. Tapos ito meron pa siyang isa. Ito black and white colorway, no? Yan, two two fifty, ten percent. May price pala siya sa ano? Sa ilalim. Ito sa ilalim mga tops, fifty percent. Ano, parang mga ano, pamorma na pang running. Yan, yung price ng mga ganito nila is three four ninety-nine, three four ninety-nine less fifty off. Tapos meron pa siya isang colorway, lightweight lang din, no? Black and white colorway. And three four ninety-nine, fifty off. Ito yung mga ganito mga tops na pamorma, baka naghahanap kayo. MACBETH. fifty off naman to. fifty off siya. Yan, bala nasa three four ninety-nine din to. Yan, fifty off. fifty off na rin. Gum sole siya, no? Yan, meron din siyang white. Yan, three, parang ano yung triple white. Tapos gum sole lang siya. three four ninety-nine, fifty off. Dito sa ilalim yung mga ganito mga tops, oh. Yan, mga solid na pamorma, no? MACBETH. Yan, may bear sa kilid niya. fifty off to. fifty off. Yung ilalim niya yan. Yan, parang hawig siya sa mga ano, Jordan, Jordan one, no? Yan, three four ninety-nine to, fifty off. Ilas niyo na lang mga tops, kayo na bahala. Pasensya na. Tapos ito pa isang colorway niya. Ayan, may red siya sa toe at back part. Yan, MACBETH, fifty off. And three four ninety-nine less fifty off. Ito mga tops, sa mga naghahanap ng budget meal ng MACBETH. Ito nakasil daw sa kanila ito. Dati, so, dati itong ano, two thousand eight hundred nine, one thousand pesos na lang. Ganda ng ilalim, no? Translucent yung design niya mga tops, oh. Ibang ganda, no? Yan. Nasa ano, parang sixty off na rin kasi one thousand pesos na lang to. Ito pa isang colorway niya mga tops, oh. Army green, black colorway. Yan. At siyang, ano, two seven ninety-nine yan. Nasa one thousand pesos na lang to mga tops, oh. MACBETH. Ito mga tops, may mga ganito rin sila, oh. Yan, oh. Yan, ano? Parang siyang ano, parang suede material, eh, no? Pero hindi siya suede, eh, no? Yan, MACBETH. Yan, walang price na nakalagay ito. Check natin sa kabilang part. Yan, yung napakita natin mga tops, nasa three four ninety-nine siya. Yan, ito rin, no? Nasa three four ninety-nine.
Yan, three four ninety-nine, naka-less na rin to mga trops, fifty off. Yan, halos karamihan sa base na three four ninety-nine, tapos fifty off. And ito lang yung naka-less ten percent. And tapos sa ilalim mga trops, so yan, tag one K na lang yan. Ito mga trops sa ano, may mga slides, so yan, mga pang motor, oh. Yan, may slides. Yan, unahin natin sa baba. Yan, ang mga slides mga trops, oh. Yan, tapos dito sa ilalim, yan, mga tsinelas. Ang kagaya nito mga trops, so yan, may, may libre pa yata siyang ano. Yung mga trops, sa mga manginginom pala to, eh, may libre pang bukas ng alak. Yan, MACBETH. And that, ano, four ninety-nine. four ninety-nine siya mga trops. Yan, bali pala yung dito mga trops, itong mga to. Yan, yung part na to, naka ten percent. Check natin yung mga ganito slides nila. Baka naghanap kayo ng slides ng mga ganito. Ay, kaya lang wala siya nakalagay na price eh. Yan ang ganyan. May navy blue. Ito yung mga ganito pa mga trops, oh. Yan, MACBETH. Wala siya nakalagay na price. Yan, bali puntahan nyo na lang dito mga trops ha. Ganda ng ilalim nyo. Tapos lightweight lang din. Ito ang ganda ng colorway na ito. Ang ten percent, wala lang siya nakalagay na price. Ito may mga price eh. Oh. four ninety-nine, ganyan. So, maganda yung colorway na ito. four ninety-nine. four ninety-nine ito mga trops, naka fifty off yan ha. fifty off. Yan mga trops, yung mga tsinelas nila dito naka ten percent. Yung mga ten percent lang yan. Yan. four ninety-nine, deles nyo pa yan, di ba? Baka naghahanap kayo ng mga ganyan mga trops, oh. Kaya may libre pa siyang ano, ano, keychain, mga pambukas ng ano. Para sa manginginom pala to eh. May libre pambukas ng alak eh. Meron pa dito sa ilalim mga trops, oh. Yan, navy blue colorway. four ninety-nine, less ten percent. And may gray black, may black and white. Tapos may ganito sila, green. Green, black, white ang colorway. four ninety-nine. Kasi ito sa taas mga trops, yung mga ganito pala nila fifty off. Yan, fifty off yung mga slides nila na ganito. Yan, pure rubber mga trops. Ito, meron sila ditong navy blue. Yan, gray yung ano niya, insole. Next natin ito, para siyang khaki yung colorway niya, tapos orange yung tapakan niya. Tapos meron pa isang ganito, para siyang light gray. Tapos green yung apakan niya. Ito mga trops, oh. Yan, tsinelas na full rubber siya. Yan, ganyan. fifty off to. Oh, wala siyang price, bali pasyalan nyo dito mga trops. Naka-less na to. Siguro nasa below one K na lang to. Ito pa isang mga trops, oh. Yan, parang colorway nito is parang off-white. Parang off-white siya. Yan, below na, nasa below one K na lang to. Ito mga trops, naghahanap kayo ng mga pangmotor, ng MACBETH. Ito mga trops, meron dito. Yan, parang na rin siyang off-white, tapos orange yung apakan niya. Yan, thirty percent to. Ililist nyo mga trops, dati siyang one one ninety-nine, less thirty percent. Yan, kayo na bahalang mag-less. Ito, kung hanap nyo naman mga trops, mga black, ito meron sila dito, black, green colorway. And one one ninety-nine, less thirty percent. Ito mga trops, yung ganito nila. Ito pwede rin pang motor, pwede pang trabaho. Yan, yung price nito, one one ninety-nine. Ang mga trops, oh.
Ayan, one one ninety-nine. Ayan, bali less ano rin to, less fifty percent. Ito pa isang colorway niya, yung black silver colorway. Lightweight lang din to. Ayan, ito yung price ng mga trops, oh. one one ninety-nine. Ayan, nasa, hindi ko alam kung thirty or fifty. Ayan, kabilang siya sa mga, ayan, pwede pang motor. Ito mga trops, ganito na yun ito, oh. Denim siya, denim yung ano niya, design niya. Ayan, parang maong, no? Ayan yung likod niya. Ayan, yung price nito, one one ninety-nine. Ano to? Ayan, yung mga ganito naman nila mga trops, eight ninety-nine, eight hundred ninety-nine. Ayan, baka naghanap kayo ng mga ganito. Marami siyang iba't ibang design, no? Ito yung sa mga white, tapos ito yung sa mga black. Ito sa mga black is, ano, nine hundred ninety-nine. Ayan yung mga design niya. Ito naman mga trops, sa mga fifty off. Ayan, mga fifty off na t-shirt ng MACBETH. Ayan, ito, six fifty. Ayan, six fifty. Pero fifty, fifty off eh. Ito yung susundin niyo mga trops, oh. eight ninety-nine. Ayan, eight ninety-nine. Tama. Tama, ano. Ayan, nasa four hundred fifty. four hundred fifty. Yung mga design niya. Simple yan lang mga trops kung naghahanap kayo. And kung mahilig kayo sa mga ganitong damit, oh. Ayan. Ayan, may ano, may mga yellow, may mga red. Kompleto eh, no? Pakita naman natin yung mga kulay na available. Mga navy blue, may mga black. Kompleto rin yung mga design, no? Yung simplihan lang, di ba maraming mahilig sa simplihan lang na damit. Ayan, tapos meron pa din sa kabila. Ayan, fifty percent din. Ayan, pili-pili lang kayo dito mga tops, oh. Naka fifty, naka fifty off na. Check nga natin yung price. Yan, eight ninety-nine. Halos karamihan, eight ninety-nine. Ilalas niyo pa yung fifty percent. Nasa four fifty na lang. Mga ganyan. Tapos meron din sila dito mga tops. Yan, mga polo. Yan, actually na rin ito, fifty percent. Ayan, sa seven fifty. seven fifty, mga ganito nila. Pakita natin. Yan, mga ganyan. Pamorma mga trops, oh. Pogi kayo dito pag suot na to. Yung iba, magkano? Ito, nasa one K. one K yung iba. Ang bali pa sila nyo na lang mga trops. Nag-update lang tayo dito ng store. Yan, may mga polo pa dito. Polo shirt. May mga jacket din pala sila dito mga trops, oh. Jacket. Magkano jacket nila? Ayan, nasa one K na lang to. one K yung mga jacket nila. Ayan, tapos meron pa sila dito mga seventy percent. Yung mga pambabae. seventy percent. Magkano lang kaya yung price? Ayan, mga tigpa five hundred na lang. five hundred below na lang pala yung mga pambabae nila. Ayan, tigpa five hundred, mga polo shirt. Ayan, mga pambabae. Ayan, mga pambabae yan, mga trops, oh. Nasa mga, ito may mga denim dito mga trops, oh. Pwede nyo gawin ano to. Ano, five hundred. Ganito mga trops, oh.
Ayan, mga ganyan MACBETH, oh. Yung mga trops, meron pa dun, oh, mga naka twenty percent naman yung mga t-shirt na yan. Ito mga last natin papakita mga trops, yung mga new arrival lang din to, eh, yun, oh. Ganda niya, no? MACBETH na mga ganito, oh. Magkano kaya mga prices na ito? Yan, bali eight ninety-nine din mga trops nakita ko. Ayan, may ganito. Ayan, mga eight ninety-nine yan. Ayan, mga one K below na lang ang mga trops, ha. Ayan, tapos may mga ganito pa, mga puti. Yan. eight ninety-nine, one K below. Ang ganda rin nito. Angas, no? Yung mga trops, bali hanggang dito na yung video natin. Yan, pasyalan nyo na mga trops, nasa sila dito. Yung MACBETH nila dito is seventy percent up to seventy percent mga trops. May tig one thousand na lang na sapatos. At tapos yung mga damit nila nasa one thousand pesos na lang din bababa. Yan, pasyalan nyo mga, mga trops. Yan, bali, maraming salamat sa mga staff nila na pinayagan tayo makapag-vlog dito. Yan mga trops, hanggang dito na lang. Ingat kayo lagi. Yan, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, subscribe. Sama niyo pindutin yung bell button para lagi kang updated sa mga bago video nilalabas pa natin. Yan, hanggang dito na lang mga trops. Ingat kayo lagi. Peace.